So, ayan na. Sa da Grabe, daming nahuling basura! <laughs>
Pinahinay dito.
Dito guys.
Lubog ka dito sa pasok yan sa bota.
Manghuli kami ng isda.
Mababaw tao.
Dito, manghuli muna kami ng mga isda, mga Marikoy. Ano, malalim dyan?
Ang pasok sa bota mo. Tanggalin mo na lang. Ay, wag na, wag ka na magtanggal niyan. Okay lang sa bota.
Oh, this one. Ayan na. Baka dito may nahuli na. Grabe. Dito mga Marikoy. Titingnan natin kung may nahuli na tayo ang isda. Ito yung dating pinapaliguan namin mga Marikoy. So, ayan mga Marikoy. Ito na ang resulta.
Gantang basura.
Wala nang tubig na lumalabas sa dam.
Kubos ang iniiwag. Hmm. Prayo ni inakadakilo.
Dakulong janitor ah.
Nakaso na ako natigbak. Yung mo nakatimalas eh.
Burger. Linis na dito at ang tingin dito.
Lumipat na kami dito mga Marikoy. Naghahanap kami ng ugama. Ugama daw, ugama. Ugama. Ta, wash out! Wash out!
Pamarunhan.
Ay, sorry, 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 sorry. Labo na nga ang camera ko ah. May mga nahuli na tayo dito mga isda, mga Marikoy. Ayan. Dito mga Marikoy, naglalambat na siya. Pero ang laki ng nahuli namin janitor. Janitor! And... Sabi, <laughs> wala ka mo to.
Kanang pala yung naik na sa tilapia ay tiyan ng janitor.
Parang tama kayo eh.
Naakig na naman ako.
Ang dami taw ah. <laughs> Puro janitor.
Ngayon ang aliming mo ito ng iba sa puro dalang.
Sa panghagis ulit, sa panghagis. Baka may itong tilapia na. Puro janitor basta. <laughs> Ilang dalag yan? Nabato niya yan mga Marikoy kasi nga ano, para daw mabulabog yung mga isda. Hagis daw! Bumilog din!
Ano ito, ba ako pinakaroon? Ay, ito. Namadali.
Umaabot sa hindi mo nabibilog.
Namadali, kaya namadali.
Nakalimutan niya daw eh. <laughs>
Namadali.
Sayang kasi ito.
Dapat nag-practice muna kasi talaga kayo dito eh.
Madalian na daw eh.
Di mo kasi pinag-practice dito. Gago, bumababa ulit yung janitor, no? Gukusa.
Nagdan eh.
Puro naman basura, di narasok.